Xpander ang tanggap natin ngayon, mga kaepal.
Wow.
At alam nyo ba kung paano tinatanggal ang headrest ng mga upuan na nasa likod? Yung dalawang nasa likod. Ito kasi yung apat na nasa harap, madali lang tanggalin. May pindutan lang yan sa gilid. Pag pindot mo, iaangat mo, tanggal na yan.
Yes!
Ano, yan yung mga pindutan, no. Pag inangat, pinindot mo at inangat mo, hugot na yan. Pero itong dalawang nasa likod, iba, kahit pindutin mo, hindi mo yan mahuhugot. Kahit pwersahin mo pa yan. Kasi dito tinatanggal yan. May zipper yan sa gilid. Buksan mo yan, syempre. Ayan, pagkabukas mo, may lock pa yan sa ilalim. Ayan. Tatanggalin mo yan. Tapos bubuksan natin yung pinakalikod. Ayan, ayos lang natin yung camera. Ang hirap magbaklas ng hawak-hawak yung cellphone eh. Bali, pag nabuksan mo yan, may pinaka-plywood pa yan sa likod. Huhugutin natin yan. Pero hindi mo rin basta-basta mahuhugot yan. Ayan, tayo mo, kahit hatakin natin, hindi mo yan mahuhugot. Kasi may isang tornilyo yan sa gitna.
Yes!
Andun, iaangat lang natin ng konti yung tela. Ayan. At andyan ang tornilyo niyan. May isang tornilyo yan sa gitna. Pagkatanggal mo niyan, mahuhugot na yung plywood. Ayan, natatanggalan natin. Pagkatanggal natin, merong pin yan. Yung may pin yung pinaka-headrest na nakalock. Ayun o. Kita nyo?
Nice!
Huhugutin mo lang yung pin na yan at mahuhugot na yan. Mahuhugot na natin ng maayos ang ating headrest. Ayan o. Nahugot na natin, di ba? Ayos.